Hayaan mo lang siya. Dito ko na, ate. Oo, oh. Ay, ate, ate. <laughs> Ibisa mo.
Sige, kukulong kita dyan.
Tara, ate!
Oh, wag na, wag na. Ang sakit naman ako sa...
Hindi, isara mo muna yan. Isara mo muna yan. Isara mo. Dito, dito, dito.
Sakit eh!
Isara mo na, nandyan na.
Sakit eh. Sakit.
Marunong na magbukas.
Galing ka.
Marunong. Halina, halina! Halina! Ay!
Bye-bye! Bye-bye!
Ay, halina, halina! Marunong na magbukas?
Bye-bye!
Huwag na yan! Ah. Bunso, matutumba ka! <laughs> Talaga marunong na! Ito po, ipapasok kita dyan! Hoy!
Baka matumba. Yeah.
Oo, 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 oo. <laughs> Titingin na. Ate, wag na. Matutumba na yan. Tanggalin mo na. Wag mong pabubuksan na. Isara mo na yun. Dali. Ayan na naman. Ayan na naman. Pumunta na naman. Isara mo. Oo, oo, oo. <laughs> Ba't nakatingin ka sa dada mo? Bulag.
Tapos na.
Huwag mo mabubuksan. Achong!
Sige, kukulong kita dyan. Kukulong kita dyan.
Oh, ate! Huwag mo na, ate. Matutumba na yan. Halika. Tama na! Tama na. No! Enough na. Tingnan mo, tingnan mo. Ito!
Tapos na. Tapos na.
Mamadali na. Ah, yay!
Yay! Tama. Ay, so.
This is rice.
Mala. Ito na, ito na. Ano may maging nakita?